Pero kung hindi ako tamad mamaya, idadala pa ako siguro isa. So okay na. Malinis na. Gamit na lang ako lang talaga. Dahan-dahan. So, paano? Hirap din pala maglipat. So, ayun. Napunasan natin. Nung una ko palang punta rito, nagdala ako ng ano, tubig, asin, tsaka, ito pala yung asin, tapos bigas. Lagyan na lang natin dyan. Ito. Nagdala tayo ulit ng ano, ng gamit para di tayo mahirapan. Isang karton ulit kahapon, nagdala natin ng isang karton. Tapos, punas-punas na rin tayo. Para sa ganun matanggal yung ibang alikabok. So, inahandaan ko na yung ano, yung mga gamit ko. Para di ako mahirapan. So, tuloy na natin. Punasan natin to, mga gilid-gilid. Halika't samahan niyo ako.
So, ayun, napunasan natin konti kahit papaano. So, meron tayong dalawang karton dito. Bukas ulit. Pero kung mamaya di ako tamarin, magdala lang ako pa ulit. Dahan-dahan natin. Foam, siguro sa susunod na mga araw na. Kasi medyo pagod din sa trabaho. So, at least, medyo okay na. Lamesa na yun. Hingin na lang natin pag ano. Okay lang sa kanila. Nung una ko palang punta rito, nagdala ako ng ano, tubig, asin, tsaka, ito pala yung asin, tapos bigas. Ilagay na lang natin doon. Hingin na lang natin yung pag ano, okay lang sa kanila. Yung dalawang karton siguro, ilagay ko na lang muna sa taas. Para sa ganon, mas okay. So, manggamit tayo. Dahan-dahanin talaga kasi pag isang araw mahirapan tayo. Sa 28 yung balak ko dito, nalipat ng umaga. Dapat 26, kaso tinignan calendar is new moon. 27 first quarter, 28 medyo mayroon na yung buwan. <laughs> Hanggang ngayon ay dinadala-dala ko pa rin yung paniniwala. So wala nang masama. Yeah.
Ay. Dito na lang sa gilid. Hello?
Hello pa.
Ah.
Ang pala na di gamit ko di ko, classmate ko, hindi na panak tatay.
Kino, anya nga gamit?
Headset ko.
Headset, kinarabrabiin. Ano oras na ka din?
Alas 10 pa.
Kinabigat to ngayon.
Gamit ang garot tata. Tapos gumatang ti makan.
Ibang kinamamamon? Sabsabay sa papapanamon balong.
Akan pa.
Ibang kinamamamon?
Uy.
Anya ko na na.
Pakadang ka no kanya. Tapos panak gumatang makan.
Alas 10 ay. Nabigat nga ikaw mga minan. Rabrabiin.
Kailangan garot tata pa.
Apo, ay di mo nagpabigatan.
Ato kami na di kapte pa, di ni Edwin.
Jay?
Edwin kadua.
Natoy.
Datoy so na kwarta pa. Kaya kami.
Ikaw, tawagan na ko ah. Kano kay ayam?
Tatan pa. Alak garot ko ma.
Tapos,
Gumatang ti makan.
anya oras kayo makawid?
Bigla kayo pa.
Tawagan na no, sumangpot ka.
Makawid ko lang tawag. Buwan pa.
Sige, tawagan na sumangpot ka, oray.
Buwan.
Sige. Ang ati pagkarabiin.
Buwan pa.
Urayag itawag mo ha.
Buwan.
Subali sa arayo mo. Nay, sige.
Ako? Sige.
Sige, sige. Uray tawag mo ha.
Buwan pa.
Sige.
Tumawag yung ano, anak ko sa Pilipinas, so papaalam may kukunin daw kasi gabi na eh. Ay, payagan ng ano mama niya. So yeah, uwi na ako. At least meron na ulit isang karton. So titignan natin ulit kung anong madadala natin ulit bukas. Pero kung hindi ako tama rin mamaya, idadala pa ako siguro isa. So okay na, malinis na. Gamit na lang ako lang talaga. Dahan-dahan. So paano? Hirap din pala maglipat. Kasi matagal din ako doon, siguro mga 10 years. Yung kasama ko, flat holder ko, tingin ko mga 15 years na kami magkakasama eh. Kaso nga lang, kailangan din ng new environment, so itra-try ko mag-solo. Tsaka para may time din ako sa pag-vlog sarili ko. Pwede nga natin dito. Maluwag na to. Para anytime, pag nag-vlog ako, pwede. Kasi may kasama ko dun eh. Minsan hinihintay ko na umalis, yung mag-isa lang ako para walang disturbo. So, paano? Magdadala ta ulit mamaya kung hindi tayo tatamarin. Kasi balak ko rin maglaba. Dami kong labahan eh. So, paano? Alis muna ako. Maraming maraming salamat. To be continued ulit. Pagdadala ng gamit. Meron tayo isa. Plus, ito, dalawa. So, maraming maraming salamat ulit. At bukas ulit, magdadala ako ulit ng ano, gamit. Maraming maraming salamat. Have a nice and great day to all of you. Kita-kits sa susunod kong videos. To be continued.